Alam mo ba, matagal nang usap-usapan ang twenty percent tax sa interes ng bangko. Pero ang totoo, hindi naman yan bago.
Hey everyone! Welcome back to my channel.
Simula pa noong nineteen ninety-eight, may twenty percent final withholding tax na sa interes ng mga short-term deposit. Kung ilalagay mo lang ang pera mo sa bangko ng ilang buwan o taon, may kaltas na talaga ang kinikita mo. Pero narito ang plot twist na nagpabago sa laro at kung bakit mahalaga itong intindihin ngayon. Dati, may tinatawag tayong secret weapon para sa mga may kakayahang mag-ipon ng matagal. Kung ikaw ay mayaman at kaya mong iwan ang pera mo sa bangko ng limang taon o higit pa sa tinatawag na long-term deposits, ang interes na kinikita mo ay pwedeng zero percent ang buwis. Tama, walang kaltas. Kung hindi man aabot ng limang taon pero long-term pa rin, mas mababa rin ang interes. Pwedeng five percent o twelve percent. At ang mga foreign currency deposit ay may iba ring rate, madalas fifteen percent. Imagine, parang V I P treatment. Ikaw na may malaking pera, hindi kailangan magbayad ng buwis sa interes. Habang ang karaniwang Pinoy na nag-iipon lang para sa emergency fund o panandaliang pangangailangan ay may twenty percent kaltas agad. Hindi ba't parang hindi patas? Ang may malaki at matagal na ipon, mas maliit o walang buwis. Ang may maliit at madalas na ginagamit, mas malaki ang buwis. Pero nagbago ang lahat noong Hulyo one, twenty twenty-five dahil sa batas na tinatawag na Capital Markets Efficiency Promotion Act o C M E P A, Republic Act number one two two one four. Ngayon, lahat ng interes mula sa lahat ng deposito sa bangko, anuman ang haba ng panahon ng iyong pag-iipon, ay mayroon ng pare-parehong twenty percent final withholding tax. Ang dahilan ng gobyerno? Simple lang, patayin ang labanan. Gusto nilang itama ang isang sistema na sa tingin nila ay hindi patas at pabor lang sa mga mayayamang may kakayahang i-lock ang kanilang pera sa loob ng mahabang panahon para lang makaiwas sa buwis. Layunin din nitong pasimplehan ang buwis para mas madaling maintindihan. Kaya kung dati, may advantage ang malalaking ipon, ngayon, pare-pareho na ang patakaran. Hindi na ito usapin kung gaano katagal mo itatago ang pera mo sa bangko, kundi kung saan mo talaga mas mapapalago ang iyong pinaghirapan. Sa huli, masakit pa rin talaga ang twenty percent tax. <laughs> Di ba? <laughs>
Don't forget to like, subscribe, and suggest topics for future videos. Thanks for watching and I'll see you next time.